Good morning, mga friend. Joyride muna tayo ngayong araw. Punta kami ng Binangonan with Jing and Family Style.
Hello mga kaibigan! What's up? What's up?
Sabi, good morning mga tao. <laughs> Nanonood ka ba nung kay Syrian? Ang ano niya, ganyan ang unang pambungad niya eh. Good morning mga tao. Yan. Yan ang joyride, joyride. Yan, joyride muna kami daw.
Melinda!
Puntang Binangonan.
MM. Ano nga yung channel mo, Lin?
MML TV.
MML TV.
<laughs> Hi! Paki-subscribe naman po ang channel ko. <laughs> Luoy. <laughs> Hi! Yan, si Jing with Family Lifestyle. Yan.
Hello mga kaibigan!
Ay, mali. Sa mukha ko lang nakikita ko. <laughs> Yan, si Lolo.
Hello!
<laughs> Si Lolo.
Joyride kami mga kaibigan. Samahan niyo kami mamasyal.
Yeah.
Mula Pasig hanggang Binangonan sa tuktok ng bundok sa White House sa Marian Hill.
Gang. Muna. In short, mamumundok muna kami. Mamumundok muna kami. <laughs> Renz, okay, picture muna tayo. Renz, para ito na yung thumbnail, Renz, Renz. Tingin na. O, picture muna tayo. Jing! Picture, picture. Mukha akong malapad. <laughs> Let's go, let's go, let's go, mga friend! Parang wala ka ng vlog. Ako na lang.
A few moments later.
Tanaw oh.
Ng hapon.
Yan, good morning, mga friend. Ito ang yan, Laguna de Bay. Overlooking siya. Ang dami rin palang bahay doon.
Anong lugar ato dito, Jing?
Makulimlim, no?
Ano to? Marian Hill.
Doon ba tayo?
Ah, pre, anong masasabi mo? Nakarating ka dito sa tuktok ng bundok.
Karating tayo dito,
<laughs> How does it feel? <laughs>
<laughs>
nakalanghap tayo dito ng sariwang hangin.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ha?
Eh doon sa Manila, puro pollution.
Okay.
Dito, mas
Kaso lang, nakalanghap tayo ng sariwang hangin, pero inuunti-unti na naman, ayan oh, basors. Oh, mga taong walang disiplina, ayan, nagtatapon ng kung saan-saan na lang, oh. Tissue, plastic, yan, dapat hindi ganyan. <laughs> Makaano pa yung aking vlog.
<laughs>
<laughs> Makalikasan.
kalikasan.
Ay, asawa na yun.
May asa ka na ba? Kaya plus dito parang bihis. Ala, pati chismis nagpa-vlog ako.
<laughs>
<laughs> Ah, kaya, La, Jing. Ah, anong masasabi yan?
Hi!
Dito tayo sa tuktok ngayon.
Ang sarap dito.
Yung babalita, no? <laughs>
Ayan.
Yan, banding-banding moments namin, mga guys.
Banding kami.
Banding.
Oh, kasi hindi puro sa ano lang tayo, nasa baba, puro polluted.
Diba?
So, kailangan natin lumanghap ng sariwang hangin.
Oo. Ayan.
Mm. Oh, may monkey doon. <laughs> Uy, pabuyag, magtabi-tabi ka dyan.
Diba, diba? Doon pa yan.
Ayan, kaibigan.
Pupunta nga na.
Ayan, gusto niyan lagi ganyan, oh. Namimiss umakyat ng kahoy. <laughs> Teka, picture. Picture, Renz. Renz, tingin, picture. Okay. Gusto mo, umakyat ka pa sa puno.
Video mo.
Video picture na to.
Picture tayo doon.
Oh, picture, video.
Picture tayo, Len.
Oh, tayong apat pala, no? Oh. 1, 2, 3.
Linaw ng camera ni Lin.
Malabo nga. Yan, good morning mga tao. <laughs> Si Wonder, the Syrian vlogger.
<laughs>
<laughs> Yan, mga
Good morning mga kataho. Ataho.
katao. <laughs> So, mga may tae, may tao.
Good morning mga kaibigan.
Bakit ba puting buhok ang nakikita sa akin?
Ayan. Kami, nasa bundok kami. Dito tayo, Lin.
Yan. One, ako nagpipicture ako, Jing. 1, 2, 3. Yan. Okay. Yan, mga friend. Bonding moments namin, no, ni Melchor. Sir Nats, me. <laughs> And Jing. Yan.
Okay.
Friend, ginagawang anuhan dito, pasyalan.
Ito kayo ah. Ang dami kayo ano ah. Oh,
Ah, dami nila, oh.
<laughs> Jogging kayo? Oh, bakit pababa kayo? Ito, sali muna kayo sa vlog ko.
<laughs>
Dali! Balik!
Balik! Kali muna!
Dali!
Yes!
Makita kayo sa ano vlog.
Kapit bahay lang si... Tapos na!
<laughs> Kapit bahay namin yan doon.
Ah, doon?
Oo.
Oo, sa baba.
Ah, dito lang ang bahay nyo dyan.
Oo, sa baba.
Oo, dyan.
Ah. Kaya pala nakakarating sila dito, no?
Ay,
Manila, ano, Laguna de Bay.
Ano, akyat tayo.
Tara.
tara.
Nagmo-moist, no?
Umagang umaga.
Yan, mga friend, no? Maraming mayayamang tao dito. Kaganda ng mga bahay nila dyan, no, sa baba.
Buti dito nagka-landslide, no?
Ayan, no.
Ba mag-landslide to pag ganun, ano yung mga bahay doon, no?
Masyado nang makan.
Diyos ko, parang feeling mo, no, makita mo lang, bundok at tubig na lang ang makikita mo, no?
Kalbo na yung bundok. Oo. Lex, dito tayo.
Mamoist.
Sana yung ano, sana yung mga kawayan na hindi mawawala yan.
Anong oras ba ito ngayon? Wow, mag 8 o'clock.
Dahil pag nawala yan,
Ah, oo, kailangan ng ano yan, panangga.
Ah, yung mga yan.
oo.
Delikado yung ano doon sa baba pala, no?
Tibay ng kwan yan eh, mga ugat. Sabi.
Tara.
Let's go, let's go! Punta kami na naman doon sa pinakatuktok nito.
Sa White House.
Wala na, mamois, oh. Mamois. O, pwede pala tawag, oh, mamois. <laughs>
<laughs>
Malayo siya, Jing?
Lapit lang.
Ah, pwede siguro lakarin natin, Jing.
Eh, hindi pwede.
Ay, hindi pwede.
Oo. Iwan natin yung motor doon.
Iwan natin yung motor
Wait lang no.
Ah.
tapos bago po.
Guys, punta tayo doon sa tuktok. Yan, tabi-tabi po. Ano ba naman nagda-drive pa? Ikot-ikot. Uy, concentrate sa pagdadrive, mataas yan. Oh, ganda. Onda. Uy, unsa ka man? <laughs> Ay, nako. Diyos ko, nakakatakot ka naman.
Ah.
Concentrate ka kasi. Alam mo paakyat eh. Ala, ala, ala.
Ah, dito lang.
Akyat, ano ka kasi? Dito?
Ano dito?
Yan. Pupunta kami dun sa White House dito sa may tuktok ng Binangonan. Ito po yung White House na sinasabi namin. Dito po kami pupunta mga friend dito. Ayan, sa lugar, yung White House na yan. Ayan. Malayo po yan. Lalakarin namin. Yan po. Yan.
Come on. Hindi.
Mga kaibigan, pababa na kami.
Yan po ang White House.
Ulit.
Yan.
Yan mga kaibigan, no? Nakita niyo po yung White House mga kaibigan.
Siyempre, literal na White House kasi puti yung bahay.
Di ba bababa?
<laughs> Oh my God, wow.
Ulit.
Sino may-ari niyan, Jing?
Ha?
Buti pinapapuntahan nila na. Pwede kang pumasok sa loob na yan?
Oo. Oo, pwede.
May bayad?
Wala.
Oh, bakit pumapayag sila, Jing? <clears throat> Ano rin? Eh.
May video ka?
Ito, guys, ang makikita natin sa paligid-ligid. Talagang madamo siya. Madamo, madamo. Yan, ang White House.
May kalsada pala dito, no?
Kaya nga shortcut siya. Sanay na sanay makuha ng gagamba, eh, no?
Oo.
Yan, si Jing. Jing and Family Lifestyle.
Tara mga kaibigan, lakad tayo. May kalsada pala dito mga kaibigan. Sa katuktok ng bundok.
Ano siya? May shortcut, shortcut, ano?
Ayan, no?
Ah, baka may coaching po dumadaan dito.
Wala.
Papunta sa White House. Na?
Oo, siguro.
Yun, no, dami yung kalsada.
Ayan, no? Ang ganda ng mga bahay doon mga kaibigan.
Ay, ibig sabihin, hindi pa kayo nakapunta dito, Jing?
Hindi pa. First time namin pumunta dito.
Ah, ngayon lang.
Inantay nga namin kayo.
Ah. Paano nyo nalaman na pwedeng pumunta dyan? Baka may entrance.
Yung mga kapitbahay namin sa baba.
Ah.
Mm-mm.
Yung noo ko tayo nakikita.
<laughs> Nagtatago.
<laughs> Yan, daming birds. Hummingbirds. Hummingbird. Tama ba?
Oo.
Mamaya yan kasi maliit. Aray.
Sarap dito mag-jogging mga kaibigan.
Wala man lang tayong dalang tubig.
Ayan, oh.
Buti na lang nakatsinelas ako. <laughs> Pambundok.
Ah, oo.
Ah, mag-vlog ka na sa'yo rin. Mambuyag-buyag, saging, sangig-sangig.
Yung
Tabi po. Ah, hindi siya sangig.
Mga idol, lapit na kami. Papasyal kami doon sa
tayo sa White House mga kaibigan.
bahay na kulay puti.
Ito mga kaibigan.
Yan.
Ng bundok, may kalsada.
Pero may daan to, papuntang Antipolo. To. May daan dyan.
Ang layo na nila guys. Oh. Yun yung White House. Yan, malayo pa yan. Yung isa guys, sige panguha ng damang. <laughs> Damang gagamba. Kung sa Bisaya pa, gapagapandamang oh. Yun oh. Nangunguha <laughs> ng gagamba. May nakuha na siya. Yan, let's go, let's go, let's go! Jogging ako papunta sa kanila. Yeah. Langhapin ang sariwang hangin. Malapit ako sa kanila. <laughs> Okay.
Si Lolo, mga kaibigan, oh.
Mga friend, oh, dito sa likod niyan, doon nakaparking yung motor na dala namin kanina. Sa likod ng bundok. Diyan sa may tower banda dyan, malapit yung motor na pinarking namin. Ayan po. Ayan. Tapos ngayon, nandito na kami sa White House. Ayan, ayan. Ito po yung tinatawag nilang White House na pinupuntahan po ng marami pag may namamasyal dito. Ayan, si Don Legaspi Vlogs at si Jing and Family Lifestyle. Ayan po sila. Dito po. Ayan po si Melchor. Ayan.
Maganda magdala nito no, alaman. No?
Diyos ko. Ay, pinasyalan mo na nga.
Oh, yan.
Ah, cactus. Hello, cactus.
Ayan, interview namin si nanay kasi kanina ka pa na ano, marami pa naman naman yan. The next time, mga kaibigan, papasok pa po kami dyan. Doon na po kayo mag-ano. Doon na po kami. Saka doon, ang hirap, mga kaibigan, ng nagdaanan namin, akyat baba sa bundok.
Kain muna tayo, almusal, oh.
Oo. Yan, mga kaibigan. Interviewin mo na si nanay.
Ay! Sus, <laughs> hindi na. <laughs> Okay na ko yun nasabi ko sa inyo kasi hindi ko naman talaga alam yung loob kasi hindi pa naman ako nakapasok eh.
Ayan.
Magkano to, ate?
15 po.
Wag na, meron na oh. Magsuman tayo doon pa sa ano. Tubig na lang, inom tayo ng tubig.
Bili tayo, isa lang. Yung tubig natin, hindi na nadala.
Laro yung mga aso dyan.
Okay, tara na!
Salamat.
Lin, oh, suman Lin.
Daming dogs.
Doon tayo, Lin, oh, wala man tayo maupuan.
Hi, dogs.
Doon tayo.
Salamat. Ano, Dags? Ano masasabi mo, Dags?
Salamat.
Saan po yung papuntang petroglyph?
Ha?
Petroglyph.
Hindi po namin alam.
Smile, kuya.
Dayo lang po kami.
<laughs>
Pasok, ay pasok po.
Hindi na. Dayo lang po kami, buyag.
Binangonan?
Petroglyphs? Parang may kuweba na.
Ah, si ate, baka alam.
Ah,
May kuweba.
sa katabi ng firing? May firing siya sa golf.
Ayun yung kalsada nila, letter Z.
Sa golf yun.
Doon po yun sa kabila.
Amazing.
Sa kabila.
Doon po, papunta po kayo doon.
<laughs> Ang daming dogs dito.
Ah.
Dito po, di ba may kalsada po yan? Diretsuhin niyo lang yan po yan.
Oh.
Tapos pababa kayo. Diretsuhin niyo lang po yan. Yung kuweba.
Mahabang parang yata yun.
Hindi pa po, sir.
Hi,
Dito pa po banda yun.
Ah, may kuweba ba dyan?
hello.
Opo, mayroong kuweba po doon.
Ang daming dogs.
Pero saan dadante?
Rin po yun. Tapos yun na po katabi na firing.
Lin, dito tayo, Lin, oh. Saan tayo pwede umupo?
Oo, sige. Oo, sige.
Doon tayo, oh, no?
Kanang.
Doon tayo, Lin.
Tayo. Ay!
Che! Alis nga kayo.
<laughs> Nakakatakot yung aso.
Mga aso eh.
<laughs> Shhh. Nakakatakot.
Isang babae kasi pinag-aagawan ng mga yan.
Ah, maganda.
Anong ano na yan dyan ate? Anong lugar na yan dyan?
Pamilya Komso, ano.
Polo.
Jay, ang kinukuha ko niya yung mga aso.
Polo.
<laughs> Mga aso. <laughs> Mm.
Ganyan talaga yung kulay puti ang pintura niya.
Dagi, anong masasabi mo? <laughs> Anong masasabi mo? Mamaya biglang magsalita tong aso. <laughs> Hello, anong masasabi mo, ha?
Meron pa tayong iuwi.
Maganda ba yung hinahabol-habol nyo?
Ah.
Meron pa tayong iuwi doon.
<laughs>
Ah, binili nyo lang yun sa baba?
Oo.
Hmm.
Sabi ko para magkape tayo doon.
Maliit na yan, ayan oh.
Yung maliit na yan, amoy-amoy oh.
Oo. Shh, shh.
May lahi rin yan eh.
Ah, may regla.
Uy! Hmm?
May lahi rin yan eh.
O, eh, kay, oh, mas malaki yung isa, oh. Oh, pinagagawa niyong maliit na, ano, itong mga asong to. Ito, camera, ano eh, oh. Hmm? Sige, tingin sa camera.
Ano, ano?
<laughs> Oh, hi. Ano masasabi mo? Ha? Oh, nakatingin din. <laughs>
<laughs>
Naku, malaking aso, oh.
Kanila.
Lokong aso ka.
Oo.
Hmm.